Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News.
Yes, Iga, dito tayo ngayon sa Commonwealth Market at syempre kahit papaano meron tayong magandang balita dahil may mga mabibili dito na bumaba yung presyo at yung iba naman ay medyo tumaas. Simulan natin sa gulay, yung kalabasa po yung dati na 40 to 50 pesos per kilo, ngayon po ay nabibili ng 60 to 70, so tumaas po siya ng halos 10 hanggang 20 pesos. Yung pecha, yung dating 100 naging 110, ang repolyo mula sa 100 ay naging 120 pesos. Ang kamatis na dati pong 120 ay 140 pesos na po ngayon ang kilo. Samantalang ang karne naman po ng baboy, yung ribs na dating 250 ay umaabot na ho ngayon ng 270 pesos per kilo. Ang kasim 270 to 280, nagkaroon na ng pagtaas ng 10 piso. Samantalang yung pata naman from 240 ay naging 250 pesos per kilo. Ang manok, nagkaroon din ho ng pagtaas, yung buo at yung quarter leg from 140 ay naging 160 hanggang 170. Samantalang yun naman pakpak ng manok from 170 to 180 ay naging 190 per kilo. Ang karne tumaas po ng 10 hanggang 20 pesos. At ang ito ho ay bunsod pa rin siyempre ng supply ng law of supply and demand. Yung presyo naman ho ng bigas ay patuloy na umiiral yung price cap na 41 hanggang 45 hanggang 47 pesos per kilo. Yun ho yung walang mga nagiging paggalaw. So alamin natin doon sa mga nagtitinda rito. Si Kuya, nagtitinda ho siya ng mga gulay. Kuya, kumusta yung presyo ng mga gulay natin? Alin yung medyo bumaba?
Bumaba po medyo yung talong, ampalaya, bumaba konti.
Magkano binaba?
Mga nasa 10 binaba ko mga 10.
Per kilo. Per kilo. Kumusta yung ano, mga mamimili? Dumami ba o medyo nababawasan talaga?
Medyo humina po yung benta kasi po mataas nga po ang bilihin.
Oo, matumal.
Medyo matumal po kaya ano po, konti.
Oo. Yung kamatis, akala ko bumaba na. Bakit tumaas pa rin?
Iba, ano po kasi may iba-iba pong klase ang kamatis na ano.
Maganda kasi yung kamatis na binebenta mo.
Ano po. Yung mga mura po na maliliit, yun po.
Yan. Oo. So ano yung sinasabi sa inyo dahilan ng mga supplier? Bakit mataas pa rin yung presyo ng karamihan sa gulay?
Minsan yung iba kasi hindi nakakarating yung iba galing sa mga probinsya dahil may bagyo nga.
Oo. Oo.
Yung mga pinaka main reason nila minsan.
May nababanggit ba sila na nasira yung mga pananim, ganyan, kaya medyo mahal?
Wala naman po.
So, yung pagdadala ang nagiging problema.
Opo.
Okay. So, yun yung isa sa mga dahilan kung bakit. Salamat, Kuya, ha? Kung bakit medyo mahal pa rin ho yung presyo ng mga bilihin. Yung kamatis na binabanggit ko, sabi ko, bakit medyo mahal pa rin? Kasi maganda ho yung klase ng kanyang kamatis. Medyo malalaki, ayan, no, buong-buo pa. Naku, ito yung mga nilalagay usually sa mga burger, sa mga ganyan, di ba? Kaya medyo mataas pa rin ho yung presyo nitong mga gulay gaya ng kamatis. Si Kuya naman nagtitinda ng karne. Naku, ang karne ay tumaas ho ng 10 hanggang 20 pesos per kilo. Kuya, bakit mahal pa rin po ang baboy?
Dahil po Wala po atang baboy ngayon sa Luzon at sa Visayas at Mindanao.
So paano itong supply niyo? Saan nanggagaling?
Gali Bulacan lang po to. Luzon, puro Luzon lang po.
Bulacan lang. Okay. So, pero malapit na magpasko. September na, ilang buwan na lang, Pasko na. Ano nakikita niyo mangyayari sa presyo ng baboy kung ganyan?
Ay lalo pong bubulusok ang pagtaas ng baboy po.
Ah, ganun po?
Opo.
Oo.
Sunod-sunod na po yan.
Sa wala bang pagtiyak sa inyo na sa mga darating na buwan eh, magkakaroon na ng supply from Visayas and Mindanao para bumaba ang presyo?
Wala po.
Wala.
Kasi ang alam po namin talagang Luzon lang po ang meron ngayon.
Sa ngayon. Ano daw ang dahilan?
Sa ngayon po. May mga sakit pa rin po ata.
Ah, yung ASF pa rin na sinasabi naka-apekto.
Opo.
Ano, kumusta ho yung benta nyo?
Matumal po dahil sa pataas po ng baboy.
Matumal? Bakit po?
Pagtaas ng baboy po.
Ano sabi ng mga namimili?
Eh, humihirit po sila ng pagtawad. Eh, binibigay naman din po namin pag ano, kaya.
Medyo, kung kaya, pero pag hindi.
Ay, hindi po talaga.
So talaga medyo, so ang pinapangambahan nyo habang papalapit ang Pasko, ang mga holiday, lalong tataas ang presyo na.
Lalo pong tataas po.
Magkano nakikita nyo pwede maging sagad na taas niyan?
Siguro po ang liempo po, 350 po yan. Nakaabot yan, 400 to 400, ganun.
Ah, ang liempo?
Opo.
Nako, hindi muna tayo magliliempo pag gano'n. <laughs> Okay. So, ayan o yung ano sa, siyempre, ito ho yung sinasabi ng mga nagtitinda dito. Ayan, lalo na ho yung baboy na, siyempre, pangunahing inihahanda yan kapag may mga okasyon, gaya ng mga Pasko, bagong taon. Pero sabi nga ni Kuya na nagtitinda rito, kung wala pa rin dadating na supply ng baboy mula sa Visayas at Mindanao, eh nakikita nila ay patuloy yung pagtaas ng presyo nito, lalo na't malapit nga ang Pasko. So, yun ho yung mga dapat paghandaan pa ng ating mga mamimili, ng ating mga consumers sa mga darating na araw. Yan po muna mula rito sa Commonwealth Market. Balik po tayo sa studio.
Samantala, inalis na ng Philippine Coast Guard ang mga floating barrier na inilatag ng China sa Bajo de Masinloc na bahagi ng Territorial Sea at Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sa nahulikam naman tagpo ng GMA Integrated News, bukod sa hinarangan ang mga Pilipinong mangingisda, agresibo rin silang itinaboy ng China Coast Guard. May unang balita sina Joseph Morong at Rafi Tima.
Tila nakikipagpatentero sa mabilis na rubber boats ng China ang mangingisdang Pinoy na lula ng isang maliit na bangka. May pagkakataon pang halos banggain na siya. Ang gusto lang naman niya, makapasok sa loob ng Bajo de Masinloc para makapangisda habang nakabantay ang BRP Datu Bankaw ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR.
Hindi ko kayo natatakot.
Hindi ako natakot. Ay, tinatawa-tawanan ko lang sila. Inaasar ko lang sila eh.
Noong September 20, ilang beses ding sinalubong ng China Coast Guard ang barko ng BFAR.
Ito yung tinatawag ng Philippine Coast Guard na dangerous maneuver na ginagawa ng China Coast Guard tuwing nakakasalubong nila ang mga barko ng Pilipinas. Napakalapit na nitong ating sinasakyan dito sa malaking barko ng China Coast Guard at dahil tayo nasa karagatan, ay pwedeng magkaroon ng aksidente sa ganitong kalapit na distansya.
Nakalusot din kalaunan ng BFAR at nakaangkla 300 metro lang ang layo sa labas ng Bajo de Masinloc para mamigay ng ayuda sa mga mangingisda.
Nasa loob ng 200-kilometer exclusive economic zone ng Pilipinas ang Bajo de Masinloc, pero sabi ng China, trespassing ang ginawa ng barko ng BFAR. Giit ni Chinese Foreign Ministry spokesman Wang Wenbin, ginawa lang ng China Coast Guard ang anilay necessary measure para matigil at mailayo ang barko na naaayon daw sa batas. Bukod sa bantay sarado ng mga barko ng China ang bahura, hinarangan din ang entrada nito ng mga di pangkaraniwang boya.
They are using a floating barrier, no, para pagbawalan ang mga Filipino fishermen na makapasok sa loob ng shoal.
Giit ng Foreign Affairs Department, mali ang paglalagay ng China ng floating barrier sa Bajo de Masinloc kung saan wala raw karapatan ng China. Kaya magsasagawa ng nararapat na hakbang ang Pilipinas para protektahan ang ating soberenya at ang kabuhayan ng mga mangingisda. Ang paglalagay ng barriers ng China, kinundina ni National Security Advisor Eduardo Año. Paglabag niya ito sa traditional na fishing rights ng bansa na pinagtibay sa 2016 Arbitral Tribunal Award. Ayon kay Commodore Jay. Tarriela, PCG spokesperson on the West Philippine Sea, natanggal na nila ang mga floating barrier alinsunod sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos.
Sa Sandy Cay 2 naman, halos 6 na kilometro lamang ang layo mula sa Pag-asa Island. Lampas taong tambak ng mga patay at durog na corals na nakita. Malayong malayo sa white sand na makikita sa kalapit na Sandy Cay 1. Ang apat na Sandy Cays malapit lamang sa Pag-asa, na animoy hinaharangan at binabantayan ng China Coast Guard at mga Chinese Maritime Militia. Itong Biyernes, binusinahan pa ng isang barko ng China ang mga pumunta sa Sandy Cay 2. Ang pagkakadiskubre ng tambak ng mga patay na coral sa Sandy Cay 2 ay kasunod lamang ng pagkakadiskubre rin ng mga patay ding corals sa Escoda Shoal at Rozul Reef. Dahil tinawag ng China na political drama ang pagkabulgar sa patay na corals, iimbestigahan muna ng National Task Force for the West Philippine Sea kung anong nangyari at anong kampo ang nasa likod ng pagtambak ng mga durog na corals sa Sandy Cay 2.
The first thing we must do is due diligence. Mag-imbestiga po tayo at alamin natin kung ano pa talaga yung circumstances na nangyari.
Sabi ni Maritime Law Expert Professor Jay. Batongbacal, may nakaumbok na noon sa Sandy Cay 2 nang puntahan nila noong 2021.
Assuming na it's natural, that indicates na parang merong
Basag sa ilalim.
widespread na parang loss ng coral sa area at naanod na doon.
Hinihingi namin ng panig ng AFP Western Command at Embahada ng China kaugnay nito pero wala pa silang pahayag. Ito ang unang balita. Joseph Morong.
Raffy Tima para sa GMA Integrated News.
Nanindigan ng PhilHealth na hindi sila magbabayad ng $300,000 o katumbas ng 17 million pesos sa kabila ng banta ng mga hacker na ikakalat nila ang mga ninakaw nilang impormasyon at dokumento.
Definitely po, hindi po tayo magbabayad ng ransom. Hopefully, meron na po tayong mai-up na system para po maibalik na po natin ang ating normal operations.
Ang nakuha actually ay yung mga personal information primarily ng mga empleyado. At saka yung, yun na nga, mga memo, internal memo, mga internal mga files ng PhilHealth. So yung tinatawag nating work files, office work files, yun yung mga...
Sabi ng Department of Information and Communications Technology, hindi apektado ang impormasyon ng mga miyembro ng PhilHealth. Ligtas din daw ang National Health Insurance Database. Paliwanag ng isang cybersecurity expert, ransomware attack ang nangyari sa sistema ng PhilHealth. Ang ransomware ay uri ng malicious software na kayang i-block ang access sa computer system at mawawala lang kapag nagbayad ng ransom.
Pina-shutdown ang online systems ng PhilHealth para masuri ang lawak ng ransomware attack at mapangalagaan ang iba pang impormasyon. Kaya ang mga transaksyon sa PhilHealth mano-mano muna. Pinagpapaliwanag naman ng National Privacy Commission ang PhilHealth ngayong araw tungkol sa cyber attack. Iimbestigahan din daw nila ang umano'y data breach.
Dahil marami pa ring pasaway na jaywalker o mga hindi tumatawid sa tamang tawiran, sinusulong ng DILG na patawan sila ng mas mabigat na parusa para madala. Live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James!
Gang, good morning. May dalawang malaking karatula sa bahaging ito ng EDSA Centris northbound na nakasaad na bawal tumawid, no to jaywalking. Pero sa kabila niya, marami pa rin tayong mga kababayan na mas pinipili na tumawid ng EDSA para lang makasakay ng EDSA Carousel. Kaya ang DILG minumungkahi sa mga LGU maging sa MMDA na mas taasan yung multa o di kaya naman dagdagan pa yung multa doon sa mga mahuhuli na lumabag ng dahil dito sa jaywalking.
Sabay-sabay na tumatawid sa EDSA ang mga pasaherong kabababa lang sa EDSA Carousel sa bahaging ito ng EDSA Centris northbound. Lubhang delikado, lalo pat ang kasabay nila ay mabibilis sa sasakyan. Kung minsan napapatakbo pa ang ilan. Halos lahat sila ay sumasampa sa mga nakaharang na concrete barrier sa EDSA busway. Ang tatlong pasaherong ito, agad na pumwesto sa mga concrete barrier. Nang makakuha ng tiyempo, tumawid na sila sa EDSA. Kasabay nila ang iba pang mga pasahero.
Napakahirap ho kasi ng inaakyatan doon. Tapos bababa ka rin doon. O aakyat ka pa, tapos bababa ka, eh kung dito ka, tiyempuhin mo lang na walang sasakyan, talagang ganun.
Eh, delikado ho, no?
Yo. Eh hindi lang, ano lang. Lakasan na lang ng loob at pag wala naman sasakyan, eh, tumawid ka na lang.
Malaki ang dalawang karatula sa lugar. Nakasaad na bawal tumawid, no jaywalking. Para makasakay ang mga pasahero sa EDSA Carousel, may daanan sa mismong MRT Quezon Avenue Station. May iilan namang sumusunod.
Nahihirapan silang maglakad ng malayo eh. Kahit delikado talaga ginagawa nila.
Sa sobrang layo,
Nakakyatan ho, tapos lalakad pa papunta sa ano, carousel.
Pero delikado, no?
Ah, medyo delikado ho. Kaso ano, timing-timing sila ho.
Ang pasaherong si Joe Marie na isang call center agent, aminado na kung minsan ay sa kalsada rin tumatawid.
Minsan kasi mas mabilis dito ay siyempre pauwi na rin. Saka pagod na rin umakyat para makasakay doon.
Sa ngayon ay 500 pesos sa community service ang multa para sa mga mahuhuli dahil sa jaywalking, batay sa ordinansa ng Metro Manila Council noong 2019. Si Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos iminungkahi sa MMDA at mga LGU na mas taasan ang multa lalo na sa EDSA at C5 Road. Bagay na suportado naman daw ng MMDA. Pabor din naman dyan ang ilan nating kababayan.
Tama naman yun. Kasalanan din kasi namin. Oh, aminado naman din kasalanan. Pero siguro sa susunod, tamang ano na lang talaga, tawiran.
Mas maganda nga ang taasan yun para ang tao nadadala. Kasi yung 500, kung minsan, kung medyo malaki kita mo, kaya mo na ibigay. Yun lang totoo.
Samantala, Igan, ngayong umaga dahil may mga tao na ng MMDA dito, wala na tayong nakikita na tumatawid sa bahaging ito ng EDSA. Ang MMDA daw makipagtulungan sa DOTR para magkaroon ng solusyon at maiwasan na yung mga ganitong sitwasyon. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Nakatakda isumite kay Pangulong Bongbong Marcos sa September 29 ang listahan ng mga nominado maging Board of Directors ng Maharlika Investment Corporation. Ayon kay Finance Secretary Benjamin Diokno, bubuuin ang korporasyon ng President at Chief Executive Officer, dalawang Board of Directors at tatlong Independent Directors. Manggagaling ang rekomendasyon mula sa advisory body na binubuo ng mga kalihim ng Department of Budget and Management, National Economic and Development Authority at Bureau of the Treasury. Sila rin ang aalalay sa Board of Directors ng Maharlika Investment Corporation pagdating sa pagbuo ng mga polisiya sa investment at risk management. Mauupo ang board ng MIC ng hanggang 3 taon batay sa implementing rules and regulations ng Maharlika Investment Fund. Samantala, pinabulaan na naman ni Diokno ang mga espekulasyon na pamumunuan niya ang Maharlika Investment Corporation at iiwan ang Finance Department.
Siniwalat ng ilang dating miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated na pinagbabawal silang magpagamot sa labas ng komunidad. May mga umaasikaso raw sa kanila sa kapihan, pero mga hindi lisensyadong health worker. May unang balita si Mav Gonzales.
Gipapaanak ra ko sa among ospital didto nga gitawag og function hall. Ag nagpapaanak namo dili license. BHW kani nga kaubanan namo dito sa kausa ka bali na nanisaka na naapoy isa ka undergrad kay bali nga kurso doktor way lisensya.
Hirap na sa pagbubuntis, hindi pa raw nakatatanggap ng sapat na atensyong medikal si Vivian, hindi niya tunay na pangalan. Dati siyang kasapi ng Socorro Bayanihan Services Incorporated. Hindi umano sila pinapayagang magpagamot sa labas ng sitio Kapihan at mga kapwa-pasyente raw ang nagpapakain sa kanya. Nang 2 buwan naman ang sanggol niyang kulang sa bakuna, nagka-medical emergency ito at nagkumbulsyon.
Di siya namatay unsa gituli ni Senior Agila ang bata kay UTI kuno mo nang 2 months pa siya tuli na. Unsa na infection siguro to matong gidana mo Surigao unsa kalos Dios na buhi.
Umalis na kalaunan si Vivian sa Kapihan. Si alias Elena naman, nagbitiw sa trabaho bilang guro para umakyat sa Kapihan. Ang turo raw kasi ng leader nilang mas kilala bilang Senyor Agila, hindi mapupunta sa langit ang mga nagtatrabaho sa gobyerno.
O gipasaligan pod mi na ang tanan namong mga loans, mga utang, ija kining tabangan, payaon kini sa system panagi sa ijang gahom.
Pero ang paniniwala raw ni Elena na si Senyor Agila ang anilay tunay na Diyos, na bago nang sapilitang kunin ng mga taga-SBSI ang bahagi ng ayuda ng gobyerno nang salantain sila ng Bagyong Odette.
Kinuhaan na nila daan. Dihay 5K na sa SAP. Hinabang to sa gobyerno. Diha na plano nila daan na nanay mga nakasay na agila na nagbantay sa pertahan. Mo ijang agdan kinasing-kasing muhatag nila di kay pugson. Biski grabe lisura ang mga tao at na mga panahon kay gikas bagyo.
Sinusubukan naming kunan ng pahayag si Senyor Agila kaugnay ng kanilang mga pahayag pero wala pa siyang tugon. Sa Huwebes nakatakdang imbestigahan ng Senado ang mga alegasyong pang-aabuso ng Socorro Bayanihan Services at nanindigan ang mga senador na dito sa Senado gagawin ang pagdinig at hindi sa Socorro gaya ng hiling ni Senyor Agila.
Ang boses na mahalaga sa mga isyung ito ay ang mga biktima survivors. Si Jey Rence ay pinatawag sa Senado, kaya siya ang dapat pumunta sa Senado.
Ganyan din ang pagdidiin ng Justice Department na magsasagawa ng preliminary investigation. Dapat daw magsadya rito ang lider ng grupo.
I will go by the statements that reach my office. And para sa akin kasi, I have on good authority that the NBI filed cases already, that these were not acted upon in due time, and that there's a need for the DOJ proper to interfere so that the preliminary investigation can be conducted properly.
Nakapaghain na rin ng mga reklamo ang NBI sa grupo ni Senyor Agila na minomonitor dahil baka raw tumakas. Pag-aaralan din ng DOJ kung legal at kung pwede iapela ang pagkatig ng mga korte sa Surigao del Norte sa hiling na writ of habeas corpus ng mga magulang ng dalawang biktima at pagbalik sa kanilang kustodiya. Ito ang unang balita. Mav Gonzales para sa GMA Integrated News.
Sa loob lang ng 11 araw na gastos ng Office of the Vice President ang 125 million pesos na confidential funds noong 2022. Ibinunyag yan ng Senior Vice Chairperson ng House Committee on Appropriations na si Marikina Representative Stella Quimbo.
Ang totoo po ay nagulat din po ako nung mabasa ko ang mga balita na tila nagastos po sa loob ng 19 days at
Dex, ano?
tinanong ko po ang COA at tinignan ko po ang mga iba't ibang mga reports. Pero hindi po ito nagastos sa loob ng 19 days, kung hindi 11 days po.
Sinabi yan ni Quimbo sa gitna ng budget deliberation sa Kamara sa proposed budget ng Commission on Audit. Sinisikap pa rin namin kunin ang pahayag ng OVP tungkol dyan. Ino-audit ngayon ng COA ang paggamit ng OVP ng confidential funds noong 2022. Yan ang naging kontrobersyal na budget na nirelease ng DBM sa OVP mula sa contingent fund na may basbas ni Pangulong Bongbong Marcos. Legal naman yan ayon sa COA. Ayon pa kay Quimbo, sinabi ng COA na ginamit ng OVP ang pondo bilang confidential fund sa ilalim ng line item na Good Governance, Engagements and Social Services Project. Ginunita kahapon ang ika-93 National Day of the Kingdom of Saudi Arabia. Pinangunahan ito ni Saudi Arabia Ambassador to the Philippines, Hisham Sultan Abdullah Al-Qahtani. Kabilang sa mga dumalo sina Senator Robin Hood Padilla, DFA Undersecretary Antonio Morales, DTI Secretary Alfredo Pascual, Chief Justice Alexander Gesmundo at dating Senador Richard Gordon. Sa talumpati ni Ambassador Al-Qahtani, pinasalamatan niya ang naging kontribusyon ng mga OFW sa kanilang bansa. Kinilala rin niya ang ika-54 na anibersaryo ng diplomatic relationship sa pagitan ng Saudi Arabia at Pilipinas. Sa speech naman ni Morales, sinabi niya naniniwala siya na mas mapapaigting pa ang bilateral ties ng dalawang bansa. Kaugnay nito, nakatakdang bumisita si Pangulong Bongbong Marcos sa Saudi sa susunod na buwan.
Nagsimula na ang bagong GMA Telebabad drama na Love Before Sunrise. Tampok sina Kapuso Drama King Dennis Trillo at multi-awarded actress Bea Alonzo.
You never come near my wife again! Ever!
So tell me, Atom, how did you find your sweet moment with Stella? Nag-enjoy ka ba?
Oh my God!
Kung naging tayo, siguro ang saya natin, no?
Roald, wala kaming ginagawang masama ni Atom.
Oh, grabe. Umpisa pa lang ng episode, trouble na kagad. Nakita kasi ng kanilang mga asawa sina Atom at Stella, played by Dennis and Bea, na nag-uusap. At mukhang ayaw nila na may communication pa rin ang mag-ex. Si Andrea Torres ang gumaganap bilang si Serena na wife ni Atom at si Sid Lucero naman si Roald na husband ni Stella.
Sa conflict na ito sa kani-kanilang marriage, lilitaw ang what-if angle sa love story nina Atom at Stella. Pinakita rin sa episode kung paano nagkakilala sina Atom at Stella. Pinusuan ito ng netizens dahil litaw ang chemistry nina Dennis at Bea. Napapanood din sa episode sina Vanessa Del Moral, Sef Cadayona, Charmaine Arnaiz, Isay Alvarez, Monching Gutierrez, Nadia Montenegro, Matet De Leon, Rodjun Cruz at Vince Maristela. Ang iba pang exciting twist sa Love Before Sunrise, abangan mamaya pagkatapos na maging sino ka man sa GMA Telebabad. Ang Love Before Sunrise ay collaboration project ng GMA Network at Viu Philippines.
Grabe yung shot na yun, parang K-drama, no?
At movie cinematic.
Nakakakilig, oo!
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube sa mga kapuso abroad. Subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.